Totoo nga ba na kapag makati ang palad ay may darating na pera sa'yo? Madalas nating marinig ang kasabihan na to mula sa matatanda na kahit walang siyentipikong paliwanag ang paniniwalang to, ay marami pa rin sa ating mga kababayang Pilipino ang hanggang ngayon ay naniniwala na magkakapera ang isang tao tuwing nangangati ang kanyang mga palad. Sa aking pagsasaliksik ay merong dalawang magkaibang paliwanag patungkol dito dahil ayon sa mga kwentong bayan, kapag kaliwang palad lamang ang nangangati, ang ibig sabihin nito ay malaking halaga ng pera ang darating sa'yo sa mga susunod na araw. Sa kabilang banda, salungat naman ang ibig sabihin kapag kanang palad lang ang nakakaranas ng pangangati dahil simbolo raw ito na may paparating na gastusin o papalabas ang iyong pera. Ang paniniwalang to ay nagsimula noong dumating ang mga Tsino dito sa Pilipinas na nahaluan ng iba't ibang paniniwala galing sa mga Kastila, Hapon at mga Amerikano. Naipakalat ito sa pamamagitan ng pagkwento sa iba't ibang henerasyon kung saan may mga nagsasabing ito raw ay totoo dahil meron talagang dumadating na malaking halaga ng pera sa kanila tuwing kumakati ang kanilang mga palad. Marami din naman ang hindi sang-ayon sa paniniwalang to na nagsasabing isa itong malaking kalokohan dahil wala naman daw kinalaman ang pagkati ng iyong kamay sa biyayang iyong natatanggap. Ayon sa kanila, kung sakaling ito man ay mangyari ay malamang sa malamang nagkataon lamang daw ang lahat. Hindi lang yan dahil pati raw sa daliri kapag meron ka nitong kulay puti ay asahan mong may darating na biyaya sa iyong buhay. Kapag ito ay mas malaki, ibig sabihin ay malaking halaga rin ng biyaya ang darating sa'yo. Inuulit ko mga kaibigan, ito ay isa lamang lumang pamahiing Pilipino na aking ibinabahagi sa inyo sapagkat marami pa rin ang naniniwala dito at marami rin ang ngayon lang narinig ang paniniwalang to. Masarap pagkwentuhan ang mga ganitong bagay lalo na sa mga taong hindi sarado ang isip at naniniwalang ang mundo natin ay punong-puno ng hiwaga. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.